Noong June five, nineteen forty-four, nakatanggap ng mga reports ng German Army Headquarters sa Occupied France na merong mga paratroopers ang ibinagsak ng Allies sa bahaging northwest ng France sa Calais region, partikular sa coastal city ng Boulogne, kung saan inassume kagad ito ng mga Germans na yun na ang first wave ng invasion force ng Allies sa France, na dahilan sa pagdami ng mga sundalo ng mga Germans na inilagay sa rehiyon para paghandaan ang massive invasion force ng Allies sa Western Front, na isa lang palang deception ng Allies para linlangin ng mga Germans. Ito ang kwento ng Operation Fortitude, ang panlilinlang ng Allies sa Germany para i-divert ang kanilang puwersa sa Calais region para magbigay daan sa Operation Overlord o ang Allied Invasion sa Normandy o ang D-Day. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abbyseth T V. Noong nineteen forty-four, sa ikalimang taon ng digmaan sa Europa, ay pinaghahandaan na ng Germany ang isasagawang massive invasion ng Allies dahil sa kanilang sitwasyong militar. Inassume ng German High Command na sa bahaging norte ito ng France magaganap dahil napakalapit lang nito sa Britanya at naniniwala silang doon talaga tatawid sa English Channel ang Allies. Ang tanging problema lang ay hindi sila sigurado kung saan ang insaktong lugar dadaong ang Allies sa Northern France. Alam rin ng Allies, partikular sa Britanya, ang mga paghahanda ng Germany sa France dahil sa kanilang mga espiya, kaya nagmungkahi ang mga Briton na kinakailangan nilang linlangin ang mga Germans para ma-divert ang atensyon nito palayo sa kanilang target na lugar, kung saan talaga sila dadaong sa France, na binigyan nila ng codename na Operation Fortitude, na parte ng malawakang panlilinlang ng Allies sa Germany na kilala sa tawag na Operation Bodyguard. Hinati nila sa dalawang misyon ang Operation Fortitude, kung saan ang una, ang Operation Fortitude North, ay ang panlilinlang ng Allies sa mga Germans na maniniwala ito na aatake ang Allies sa German-occupied Norway. Ang pangalawang bahagi naman ng Operation ay ang Fortitude South, kung saan kukumbinsihin nila ang mga Germans or maniniwala itong sa Calais region ng Northwest ng Normandy ang magaganap na massive na invasion ng Allies sa France. At napaka-obvious rin naman talaga para sa side ng mga Germans na sa Calais gaganapin ang invasion ng Allies dahil napakalapit nito sa Britanya na siyang napaka-praktikal na lugar para sa isang invasion force. Kaya sinimulan kaagad ng Allies ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon sa kanilang mga espiya sa mga neutral na bansa, partikular sa France, para dahan-dahan nilang makumbinsi ang mga Germans sa kanilang panlilinlang. Ang mga double agents talaga ng Allies ang naging instrumento para magtagumpay ang operasyon na ito dahil sa kanilang pagpapakalat ng mga maling impormasyon na tinawag ng British intelligence na double cross system, kung saan ang mga German spy na nasa Britanya ay napabaliktad ng mga Briton na sa M I six na magre-report at magtatrabaho sa pamamagitan ng dahas at pananakot o sa pamamagitan ng pera at mga pangakong bibigyan sila ng proteksyon at asylum sa Britanya pagkatapos ng digmaan. Isa sa mga kilabot na double agents ng Britanya ay si Juan Pujol Garcia, isang Kastila at pro-British spy na kilala sa tawag na Garbo, na espiya rin ng mga German sa siyudad ng Lisbon sa Portugal, na isang neutral na bansa kung saan gumawa si Garcia ng network ng dalawampu't anim or twenty-six na imaginary agents na nagsusupply daw sa kanya ng mga impormasyon tungkol sa preparasyon ng Allies, na siyang ibinibigay naman ni Garcia ang mga false information na ito sa mga Germans. Habang ang mga espiya naman ng Germany na nasa London ay madali namang nahuhuli ng M I five, ang Domestic Security Agency ng Britanya, na siyang nagbibigay rin ng mga maling impormasyon sa mga Germans, kung saan mas lalong naging confident ang Allies na magtatagumpay talaga ang kanilang operasyon nang malaman nilang kinagat ng Germany ang kanilang mga panlilinlang dahil isang decrypted transmission ang kanilang nakuha sa pagitan ng Japanese ambassador sa Berlin at ng German High Command na ayon sa pag-uusap ay pinaghahandaan na ng mga Germans ang Allied invasion sa Northern France, kung saan sa Strait of Dover tatawid ang invasion force sa English Channel at dadaong sa coastal city ng Calais.
Kaya noong June five, nineteen forty-four, isang mock invasion ang ginawa ng Allies sa Dover, England para mabigyan ng kredibilidad ang mga maling impormasyon na nakukuha ng mga Germans at talagang paniniwalaan nila ang kanilang mga nakalap na maling impormasyon. Ang hindi alam ng mga Germans ay sa susunod na araw pala gaganapin ang D-Day. Napaka-successful ng operasyon na ito dahil kontrolado ng mga Briton ang lahat ng maling impormasyon na pumapasok sa German High Command. At alam rin nila kung hanggang saan ang pinaniniwalaan ng mga Germans sa kanilang mga false information na ibinibigay sa mga Germans. Kaya ito nagagawa ng Britanya ay dahil kontrolado nito ang lahat ng mga German spies na nasa England simula pa noong nineteen forty na siyang naging mga double agents nila. Pangalawa ay kayang-kayang basahin ng mga Briton ang mga encrypted German messages, kaya madali na lang para sa M I six na magpakalat ng mga maling impormasyon sa pamamagitan ng kanilang mga double agents. Kaya aabot sa German High Command ang mga false information na ito hanggang sa mismong desk ni Hitler. Napakagaling ng panlilinlang ng mga Briton dahil paniwalang paniwala talaga mga Germans sa mga impormasyon na ito na ibinibigay ng mga double agents, habang ang mga pinambabayad naman na pera ng mga Germans sa kanilang mga espiya na kontrolado na ng Britanya ay ginagamit naman ng mga Briton para idagdag sa pondo ng kanilang intelligence agency dahil wala kasing kaalam-alam ang mga Germans na matagal na palang na-break ng Allies ang Enigma Machine, ang Secret Military Encoding Communication Machine ng Germany, nang makuha ng mga Briton ang isang Enigma Machine sa isa sa mga U-boats ng Germany sa Atlantic. Sa pamamagitan nito ay madaling na-assess or na-evaluate ng mga Briton ang epekto ng kanilang mga falsified stories, kung saan madali rin nilang maimo-modify ang kanilang mga maling impormasyon na hindi pinaniniwalaan ng mga Germans dahil nababasa nila mga transmission ng mensahe ng mga Germans kung saan doon nila nalalaman kung ano ang pinaniniwalaan ng German High Command. Mas lalo pang tumindi ang panlilinlang ng Allies nang maglagay sila ng mga dummy sa iba't ibang lugar sa England para talagang kagatin ng German High Command ang plano ng Allies. Isa na rito ang paglalagay ng fake military units ng Britanya sa kanilang mga baybayin, tulad ng mga pekeng tangke, mga pekeng aircraft na puro inflatable at kung ano-ano pang mga kagamitang pandigma para sa isang invasion force. At napakarami ng mga inflatable decoys na inilalagay ng Allies sa baybayin ng Britanya na katapat ng Calais region sa kabilang side ng English Channel sa France.
Napakarami ng mga decoys na ito kung saan napapaniwala talaga nila ang mga Germans na mas maraming tangke ang ipapadala ng Allies pagtatawid na ito sa English Channel. Higit sa lahat ay hindi rin napapansin ng mga Germans ang paghahanda ng Allies para sa totoong invasion sa Normandy dahil nakafocus na ang mga Germans sa pagmomonitor sa galaw ng decoy force ng Allies sa England. Hindi na bago para sa Allies ang mga panlilinlang na ito na kanilang ginawa sa mga Germans, partikular sa mga inflatable war machines ng Allies, dahil ginamit na nila ito sa North Africa mula nineteen forty-one at nineteen forty-two para linlangin ang German Field Marshal na si Erwin Rommel, at ginamit rin nila ito bago pa man ang Allied invasion sa Italy noong nineteen forty-three. Bilang parte ng Operation Fortitude South, itinatag ng Allies ang kathang isip lang na U S Army Group ang FUSAG or mas kilala sa tawag na Ghost Army ng U S na nakabase sa Kent sa southeast ng Inglaterra na kunwari daw pinamumunuan ng sikat at kilalang general na si General Patton. Hindi lang mga inflatable tanks at aircrafts ang inilalagay ng Allies sa base ng FUSAG, kundi meron din itong radio traffic para kunwaring totoong-totoo talagang may malaking invasion force ang Estados Unidos na nakabase sa lugar na siyang nasa tapat talaga ng Calais region sa France. Nagsagawa rin ng aerial attacks ng Allies sa bahaging south ng Calais region, partikular sa mga railways at mga major highways para kunwaring kinakat off ng Allies ang Calais para sa kanilang paghahanda sa invasion at para tuluyan ng madivert ang focus ng mga Germans sa syudad ng Calais. Ang hindi alam ng mga Germans ay sa bahaging northwest pala ng Normandy ang target ng invasion force ng Allies. Habang papalapit ng papalapit ang araw ng invasion ay nagsagawa pa ng maraming misyon ng Allies para tuluyan ng malinlang at madivert ang atensyon ng mga Germans tulad ng Operation Taxable kung saan binagsakan ng British Royal Air Force ng metal strips ang French coast para makonfuse ang German radar. Pagkatapos ay nagsagawa pa ng airborne invasion ng Allies noong June five kung saan ibinagsak nila ang daan-daang mga paratroopers sa Northern France na puro mga dummies.
Dahil dito ay tuluyan ang dinivert ng German High Command ang kanilang puwersa sa Calais para i-reinforce ang kanilang Atlantic Wall para paghanda ng massive invasion force ng Allies. Pero sa sumunod na araw ng June six, nineteen forty-four ay tagumpay na nakadaong ang Allies sa northwest ng Normandy. Kahit nahirapan silang dumaong sa unang araw dahil sa natitirang puwersa ng Germany, ay naging tagumpay naman ang Allies sa mga sumunod na araw matapos nilang makontrol ang baybayin at matalo ang mga Germans na nakapwesto sa lugar. Kahit ganun pa man, sa pagtakbo ng araw ay hindi pa rin pinaalis ng German High Command ang kanilang kabuuang puwersa sa Calais dahil naniniwala pa rin silang meron pang isang massive force ng Allies ang dadaong sa coastal city ng Calais. Isang linggo makalipas matapos ang D-Day ay doon palang na-realize ng German High Command na sa Normandy pala talaga ang ginawang invasion, pero huli na ang lahat, napasok na ng Allies ang France at tuloy-tuloy na ang pag-advance nito hanggang sa syudad ng Berlin. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.